Hello, magandang hapon. Ngayon, nandito kami sa Oban Falls. Kung makikita ninyo, isang lalaki ang sinubukang akyatin ang napakataas na falls na yan na may taas na 300 feet mula rito sa baba pataas, pero nasa kalahati na siya. So, nandyan na siya sa 150 feet ang kanyang naakyat. Oh my God, nangangatog yung kamay ko habang kinukunan ko ito dahil first time ko nakakita ng ganito. Huwag naman sana. Oh my God. First time ko talaga makakita ng ganito. At sana naman walang mangyaring masama sa kanya.
Dong. Ano dong ay pagkuha dong?
Natatakot talaga ako, grabe. Natatakot ako kasi ang taas. Sobrang taas, natatakot ako para sa kanya. Huwag naman sana. So ayan, hindi pa siya tumatalon. Ano kayang gagawin niya? Siguro magda-dive siya, pero sa dami ng magagaling mag-dive, baka isa ito sa mapangahas na kanyang gagawin, no, na pagtalon dito sa napakagandang falls na ito, sa Oban Falls. Ayan, yan ang pinakakawa dito sa baba. Tapos ayun yung lalaki na umakyat na nandyan na siya sa 150 feet. Ang taas nito ay nasa 300 feet, so nasa kalahati na siya. Gusto niya nang tumalon, kaya abangan natin kung tatalon ba siya o oo, kasi hindi siya pwedeng bumaba. Walang ibang way kung hindi ang tumalon siya. Oh my God, huwag naman sana. Ow! Nakatalon talaga siya. Oh my God. Tawagin mo, dali ka, interviewin ko. Halika, Rich! Halika, dali, dali. May tatanong lang ako, dali, dali. Halika. So, ayun yung tumalon, oh.
Sige, lagi ako ano eh.
Asan yung lalaki? Hindi yung tumalon. Hindi kasi interviewin ko sana siya kung paano niya nagawa yon, kung sanay ba. Wala na.
So yung lalaking tumalon ng 150 feet, hindi pa siya nakakabalik. Sana makabalik siya kasi may itatanong ako sa kanya. Dali daw, may tatanong lang ako, dali.
Sino kaya? Mariel. Sino?
Dali kasi ano, first time ko makakita ng tumalon na mataas. Halika, may tatanong ako sa'yo. Diyan na lang, sige diyan lang. Sanay ka bang tumalon ng ganong kataas? Sa tingin mo ilang feet yung tinalon mo? Mga sa 150, no? 150 kasi nasa 300 feet yan eh. So nakalahati ka, 150. Madalas ka bang tumalon? Ano ka ba? Swimmer ka ba? Diver ka? Nag-dive ka ba?
Hindi yan.
Sanay ka lang talagang mag-dive, tumalon, na matataas, no?
Sanay lang.
Sanay lang. O, mag-hi ka muna sa vlog ko. Ako si Efrem Villegas, aka Susima. Tapos, taga saan ka?
Kaya yan.
Ha? Kaya ayan ka nangga?
Barangay Tapol.
Ah, Barangay Tapol lang. So, sakop nyo itong lugar na to.
Medyo kapit, kapit na.
Ganun ba?
Kapit bahay.
Hindi ka ba natakot? Anong naramdaman mo nung tumalon ka?
Wala man.
Wala? Hindi ka natakot? Ganun ba? Tapos nung tumalon ka na, ano nasa isip mo?
Wala, parang wala lang.
Wala lang.
Nasa isip niya yung jowa niya. Ganyan talaga yung may minamahal.
Okay, thank you sa oras mo ha. Salamat sa napakaganda mong ipinakitang talent. Thank you so much.